Hi guys, good afternoon. So ngayon i-share ko lang sa inyo yung some features ng Daihatsu na two thousand twenty na series. Ito yung K na Daihatsu guys. So ganito yung mukha niya. So yung kaibahan doon sa ibang sasakyan na K guys, dahil ito ay walang, wala siyang ano siya, foot brake, walang foot brake. So yan siya, yung gasolinador lang at saka yung brake lang ang meron siya. Wala siyang foot brake doon sa ilalim guys. So ito ay push button lang din yung start niya. So kung apakan mag-start ka, apakan mo lang yung brake, tapos start yung engine. So mayroon din siyang mga push button dito. Pwede mo siyang pindutin yung pag automatic siya na mag-stop pag hindi siya mabangga guys. So may auto siya na stop siya. Tapos yung ano din sa mga ano nang pwede siya mag-idling. Yan siya, idling. So meaning pag mag-brake ka, ito ay siya mag-off siya automatic. Tapos pag release mo ng brake niya, lalo na sa mga traffic na area, aandar siya ulit guys. So yung kaibahan din yung ibang sasakyan na model, kasi ito siya, may push button siya. So ito yung brake, ay foot brake niya. Pag, pag lagay mo sa parking, automatic siya mag lock siya foot brake. So kung pindutin mo rin yung hold, parang pareho lang siya ng ano siya, mag-lock din yung foot brake niya. Hindi siya aandar pag tapakan mo yung gasolinador. So yan siya guys. So ito yung low gear niya, sa drive, neutral, reverse at saka parking. So yan siya ang kaibahan nito. Wala siyang foot brake. So pag, pag lagay mo sa parking yung ano niya, yung gear, automatic siya mag nakapark. So pag paan pag mag paandar ka na siya niyan, i-apakan mo yung brake, tapos ilagay mo siya sa drive, tapos pindutin mo din ito. So yun yung operation ng Daihatsu na two thousand twenty na wala sa iba guys. So dito yung push button din yung ano no, yung audio niya. So yung audio. So yun ang control ng mga ano mo.
Yung magtawag ka, pwede mo naka-sync yung ano mo, yung phone mo, naka-Bluetooth. So yan, na siya lahat dyan. Yung operation ng ano dito, pwede mo siyang i-control dito. Yung audio, yan. At saka yung mga tawag ito, yung C D, pwede mo dito ma-forward forward, ano ba. So nandito yung ano niya, dito yung sa E T C niya, nandito sa loob guys. Yan siya, yung E T C niya. So naka-sync yan dyan lahat. So yan lang, i-share ko sa inyo kung paano i-operate yung Daihatsu na two thousand twenty na series. So until next time guys, bye bye.